Malaking tulong para sa mga People's Organization ng Barangay Namulandayan at Barangay Salvacion 1 sa bayan ng Lupao ang inorganisang pulong-pulong ng 84th Infantry Victorious Battalion, katuwang ang lokal na pamahalaan ng Lupao, Nueva Ecija, kaugnay ng pagsasagawa ng Modified Community Support Program. Tinalakay ang mga programang pangkabuhayan mula sa pamahalaan na maaari nilang matanggap at mapagkakitaan upang matustusan ang kanilang pang-araw-araw na pangangailangan.
Isa sa mga programa na pinapatupad ngayon na ang pamimigay ng mga binhi at mga iba pang pangangailangan sa bukid gaya ng mga makinarya ay nangangailangan ng partisipasyon ng mga organized farmers group o mga kooperatiba.
Dagdag pa rito, ang aktibidad ay naging daan upang magbigay kaalaman sa mga estratehiya ng mga panlinlang at masamang gawain ng mga teroristang komunistang grupo sa mga magsasaka sa pamamagitan ng pagpapatotoo ng isang former rebel. Samantala, lubos namang nagpasalamat si Robert De Leon, Barangay Captain ng Namulandayan, sa kasundaluhan at lokal na ahensya ng pamahalaan sa pagsasagawa ng pulong-pulong upang magbahagi ng mga kaalaman para sa kanyang mga kababayan.
Lubos pong nagpapasalamat sa ating kasundaluhan sa ginanap na pulong-pulong ngayon na dinaluhan ng mga association ng barangay at doon din po sa ibang agency ng ating gobyerno like DA, MENRO at malaking tulong po sa aming barangay at sa mga association doon sa mga kaalaman na dulot o bigay ng ating gobyerno.
Ang pulong-pulong ay para sa mga People's Organization na patuloy na sinusulong ng kasundaluhan at lokal na ahensya ng pamahalaan upang magbigay daan para sa mga programang pangkabuhayan. Mula dito sa San Jose City, ako si Elia Shabil G. Mercado, ang inyong kaugnay.